Hello, Anna. Happy Mother's Day. Itong bulaklak na ito ay para sa ating dalawa.
<laughs> Yung cake pa.
Ay, yung cake pa pala. This cake in flower is for me and for you. <laughs> And thank you very much to all. <laughs> Ano pa? <laughs> Ingat kayo palagi dyan. Kami rin dito. Oh. <laughs> Kami rin dito.
<laughs> Umiiyak ka na naman. <laughs>
Hindi ko na ito kaya. <laughs> The problem is over, over. <laughs> Happy pa rin. <laughs> Tama na yan.
Oh, I love you na.
I love you sa lahat. Edith, Abby, Buboy, love you, love you. Miss you talaga.
Paano naman kami? Si ate.
Si Bibing. <laughs> Si Nini. Mag-asawa na kayong dalawa.
<laughs> May ganun na. <laughs> Paresahan na ito. Si Ate Ana.
Si Ana. Oh, ingatan mo na si Buboy, sila Abby, <laughs> lahat, lahat. <laughs>
Oh, babay na. Ay, ano na.
Bye-bye. Miss you, miss you. <laughs>